Welcome back mga Ka-Aldub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Dito mga Ka-Aldub, marami nagsasabi sa atin na naispatan nga po raw daw doon si Alden Richards. Nakakatuwa naman, no? Alam naman po natin na si Alden at si Maine, eh lagi naman po talagang magkasama yan. Alam naman po natin na kapag sila nawawala sa social media, ay talaga naman pong kumbaga may mga tagong ganap. Di po ba? Tapos ang sasabihin nila na ganito, remind ko lang po, may mga bagay-bagay po na kumbaga sensitibo na hindi ko na nga po binabanggit dahil alam ko naman po yung mga sinasabi sa akin ng mga mamis, yung sinasabi sa akin ng mga titas, mga senyor, totoo naman po yun. Walang halong panlilinlang dahil lagi ko naman po itong sinasabi at pinapaliwanag. Sa dami po ng mga ebidensya at resibo, sa dami po ng mga kumbaga nakukuha nating impormasyon, taliwas po sa mga sinasabi nila at sa mga tao nagbibigay ng update kay Mister Destiny, eh kumbaga hindi, hindi nila tanggap, di po ba? Hindi sila sang-ayon sa mga sinasabi at lagi kong pinapaliwanag. Pero patunay lang naman po yan na kampante lang po ako. Masaya lang po ako at siyempre hindi ako basta-basta nagpapaapekto sa mga yan. Kung titignan nyo mga Ka-Aldub at ipapaliwanag, relax lang. Hindi po ba? Kampante ka lang. Kasi hindi mo alam mga Ka-Aldub, bukas sa makalawa, di po ba, mag-iba na yung takbo ng, kumbaga, ibig kong sabihin, eh, magkaroon na ng mga kaganapan. Magkaroon na ng mga issue na, kumbaga, masasabi mong ganito, masasabi mong ganyan. Di po ba? Tapos sasabihin nila na, hindi, paasa talaga yung channel ni Mister Destiny. Kumbaga, wag niyong tatangkilikin. Remind ko lang po, walang pilitan sa channel ni Mister Destiny. Umuulan ngayon ng mga post, ng mga picture ni Alden Richards sa social media. Kung nakapupunta po kayo ng Guadalupe, di po ba? Pasay, Makati, eh talaga naman pong makikita nyo yung billboard ni Alden Richards kasama si Maine Faulkerson. Oops, issue na <laughs> naman yan.
Mister Destiny. Alam mo, natutuwa na sa'yo yung mga Alden fanatics dahil todo naman ang pagpopromote mo ngayon kay Alden. Kaya lang kapag ka nababanggit mo raw si Maine Faulkerson, eh naiinis sila. Sinasabi nilang, bakit hindi ba pwedeng si Alden na lang ang i-update mo ngayon? Para mas magandang pakinggan, hindi mo lagi nababanggit si Menggay. Alam naman natin na si Menggay walang ganap ngayon. Di po ba? Wala siyang post, wala siyang update. Pero alam natin na binisita siya ni Richard Faulkerson dito nga po sa T V commercial na yan. Pero kumbaga sensitibo nga po yan. May mga taong nakakakita at may mga taong kumbaga nagsasabing hindi, nagsasabi ng ganyan. Wala naman pong pilitan kasi si Alden director na yan eh. Di po ba? Isa rin siya sa talagang kumukuha. Kaya nga po maganda yung mga kuha ni Maine Faulkerson. Oops, issue na. Another issue na naman yan, Mister Destiny. Alam mo kaya ka nababash eh. Kaya ka lagi na pag-iinitan ng mga KathDen, Armin, kasi lagi mong pinipilit. Ito ah, remind ko lang po sa inyo. Hindi po kasama ni Congressman Arjo si Maine. Taliwas po sa mga sinasabing nasa Quezon City nga po raw ito, kasama nga po raw ni Mayor na nag-ribbon cutting sa mga dialysis patient. Ibig kong sabihin, yung pinagawa pong ospital na kung saan eh ngayong araw na binuksan, kasama daw po si Menggay. Huwag po kayo maniniwala, di po ba? Ganyan po sila kabiter. Ganyan po sila kaapektado. Hindi lang po nila matanggap na kumbaga tayo yung panalo, tayo yung wagi, tayo yung kumbaga umaapaw yung mga kaganapan. Sa ngayon mga Ka-AlDub, masaya po ako sa mga nakikita natin. Masaya po ako sa mga nababasa at napapakinggan. Bagamat maraming mga kwento na sinasabi nila na hindi, fake news ka talaga, Mister Destiny. Lahat ng mga sinasabi mo hindi totoo. Lahat ng mga komento mo, wala pong problema. Hindi po tayo namimilit. Kumbaga, kahit anong sabihin nila, kahit anong gawin nila, eh relax lang. Di po ba? Sa ngayon, ako masaya po ako dahil kumbaga sunod-sunod naman po yung mga update natin eh. Napakaganda mga balita, di po ba, na si Menggay at si Alden magkasama. Kumbaga, Sa taping, di po ba? O sa T V commercial, doon pa lang, kumbaga umaayo na sa atin eh. Kasi wala naman po si Menggay sa cutting ribbon na dinaluan ni Congressman. O, doon pa lang mga ka-AlDub, mapapaisip na po kayo. Bakit hindi nga po ba kasama si Menggay? Bakit hindi nga po ba niya sinuportahan ang project ng asawa niya? Taliwas po sa mga binibida ng iba na kumbaga full support daw po si Menggay. Talagang lalo na, ito common sense na lang po yung business po ni, ni Congressman. Kumbaga maraming army ang pumupunta pero hindi po nila nakikita raw na pumapasyal si Maine. Alam nyo kung bakit? Eh, hindi naman po talaga, kumbaga wala naman po talagang relasyon. Papaano? O baka sabihin nyo, eh paano mo naman nalalaman niya, Mister Destiny? Pumu- hindi ka, hindi ka naman sigurado pumupunta. Armain din po, oh, main fanatics din po ako. Kumbaga, nasa dami account din po ako ng mga main fanatics, kaya alam ko din po yung mga pinag-uusapan nila. Lalo na po yung mga Alden fanatics. Sa isang post po kasi ng mga main fanatics, sinasabi nila na madalas silang kumain sa Inasal Republic. Pero hindi daw po nila na, na kumbaga nakikita na pumapasyal nga po raw si Maine Mendoza. Kahit weekend, kahit yung mga tipong mga araw na bibisita si Maine, di po ba kasi Monday to Friday sa Eat Bulaga siya. Pumupunta sila daw doon hapon, pag weekend, pero never po daw na nakita nila o naispatan yung mag-asawa na magkasama. Hindi, para lang klaro. Para lang po sa kaalaman ng lahat. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, dito po sa channel ni Mister Destiny, wala pong pilitan. Kung ano po yung paniniwala po ninyo, kung ano po yung sa tingin ninyo, di po ba? Eh bahala na po kayo. Basta sa akin, masaya po ako sa pagbibigay ng mga update ng mga kaganapan. Lalong-lalo na nga po pagdating kina Maine Faulkerson at Richard Faulkerson. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.